This is Bella Napuli Resort in Panglao, Bohol, Philippines. Dito nagstay ang sister ko nga galing sa Belgium. Hello guys, kung gusto nyong magstay dito, maganda. Tingnan mo. Ito yung baby niya, si Baby Louie. Naglalakad. Mayroon silang pan. Mayroon silang koi, pero ang ginawa nilang fish pond, yung nasa lupa lang, aquarium, yung nasa lupa. Tapos ang laman puro koi. Tapos, ayan. <laughs> Gusto kunin ni Louie yung isda na malaki. Ayan mga idol, yung mga anak ko na nag-taking picture sa loob kasi maganda kasi ang sa loob sa Napuli Resorts. Ayan. Parang gustong maligo sa pool. Mayroon din swimming pool dito sa kuan. Nagsuswimming sila. Hello guys, ito na ang gusto ko dito sa loob. Ayan, swimming pool. Ang ganda ng view guys. Then, kung gabi may ilaw din sa loob guys. Then sa baba, sa taas, mayroong jacuzzi. Kung gusto nyo mag hot bath. Kaso lang, mahal guys. Yung nagre-rent dito, yung kaya lang, yung mga foreigner talaga. Pero kagaya ko, hindi talaga ako makarent dito sa Napuli Resort. Kung gusto nyo guys, pumunta kayo sa Napoli. Sa Bella Napuli Resort sa Panglao. Yan. Kung gusto mo may swimming pool. Then, opening pa na guys. Just open. So gusto nyo, pag open, bagong open kasi mura. Pero matagal-tagal na, mahal na. Kaya gusto nyo yung pumunta sa Bohol dito, dito na kayo sa Napoli. Parang sinasahuran ako dito <laughs> sa Napoli.